So yun, panibagong araw at panibagong mukhang araw at amoy araw na naman tayo at uh, samahan niyo ako mga par at maglulukad tayo. So ayan, dito na tayo ngayon at napaisip lang ako, malupit nga pala akong magpa-dimple, magpalabas ng dimple, joke lang, charot. Ayan, nagsusumba no. Gusto ko sanang sumali dyan kaso siyempre baka mali tayo. Uh, uh, uh. So papasok na tayo no. <clears throat> Iba, hindi to iba sa paglulukad no, kasi yung naglulukad, nagbubuhat ka, naglulupas ka dito, ano lang, tamang, ba't tinap mo? Bastos ka. <laughs> So, yun, maglulukad na tayo. Basta maglulukad tayo at gusto kong makakilala dito ng mga taga Marinduque. Pag mga taga Marinduque guys, siyempre sobrang masayahin, ganun, kunting effort lang, parang magiging kita na. Eh, <laughs> ang cute naman ni ate. Sige, lagyan mo nga ng sounds B. Lagyan mo nga, inulit mo pa. Eh, ang galing. Sobrang galing. Mukhang sa lagubang din si ate, no? Charot. <laughs> So, ayun na nga.
Can I call you baby?
<clears throat> Papunta na tayo sa paglulukad. At pinakita ko rin yung aking mahabang pata. Parang pata ng tikling at sa lagubang ka. <laughs> So, siyempre napaisip din ako. Sabi ko, itigil ko na kayong L, ah, R D L ko kasi wala akong pambili. Eh, maigi pang sabon taps na lang, taps mo live, ganun. <laughs> So, yun, naglalakad-lakad na rin tayo. Siyempre, tamang, pa, tamang pahambog lang sa mga nakakakita sa akin at papansin naman talaga ako, parang ikaw, charot. So, ayun na nga ang nangyari. Sa paglulukad is palsot na yung kamay mo. Ano yung palsot? Baka ikaw ay gustong masyutan, Alberto. Ang cute mo naman, ang dami ng butas ng iyong ilong. <laughs> Charot, pinaghirapan ko yung mukha na yan. Kaya baka gusto mo, sa'yo na. Ayaw mo? Wag mo. Ayaw pa mo? So malapit na tayo sa walking distance lang yung ating ano, work work no. So malaking bagay at malaking malaking salagubang talaga ikaw. Ayan, ang haba ng ang haba ano ba? Ang haba ng pututoy o ang haba ng haba ng honghang mo. Ayun, siyempre ito na, malapit na rin tayo. Ta, walang kakwenta-kwenta na naman tong pinakita ko na to. Parang salagubang ka. Ah, ah, ay tutoy ay para kang loko. Ay tama na raw tutoy.